Good evening mga ka-auto! So ngayon, magre-release tayo. Alam niyo ba yung re-release natin? Teka, nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Bibigyan ko kayo ng 5 seconds para mag-subscribe. Ito na ang 5 seconds nyo. 1, 2, 3, 4, 5! Samahan nyo ako ngayong araw. Magre-release tayo mga ka-auto. Dati ko na to kliyente. Sobrang loyal ng kliyente na to. Family friend na nga yung tingin namin syempre. Simulan natin yung video na yan after ng intro na to. So ayan, dito tayo ngayon. Magre-release tayo ng unit dito sa dealer na to. Ayan o. Re-release natin isang hindi kliyente, pamilya. Dati ko na tong, yun nga, dati ko ng kliyente to. Sobrang naging tropa ko na to. Si Sir John Reyes. So yun mga ka-auto, andito tayo sa dealer ng isang Toyota dealership. Magre-release tayo ng unit ngayon. Yung client na to, tatlong unit na. Ayun nga, hanggang ngayon naaalala niyo yung nangyari sa amin noon na pumunta sila dito, nakamotor, naka-shorts. Ako lang daw yung lumapit sa kanila. At yun nga, na-approve. Kumuha ng unit sa akin. So simula noon, pangalawang unit, eto na pangatlong unit na nila. So sobrang loyal ni client. Mamaya papakita ko sa inyo. Hindi na siya yung tipo na kaibigan lang, kliyente lang, family. Family na si Sir John Reyes. So yun, saka si Ma'am V. Mamaya pakita ko sa inyo kung sino sila. Then para ma-check natin kung sino yung sinasabi ko. Lagi ko rin itong sinasabi, sina-shoutout sa mga vlog, sa mga live natin. Kasi nga, sila yung naging tropa, family friend. So, ayun. Ang nangyari, nag-down, nirelease na, binenta namin yung Avanza niya, yung unang-unang sasakyan niya, binenta namin. Tapos, pinandown niya ng HiAce. So, yun, nasa business. Papasok niya kasi sa business yung HiAce ngayon. Naghintay siya na matagal. Hindi naman matagal, 11 days. 11 days lang yung Na hinintay niya. Binigyan ko siya ng magandang deal. Binigyan ko ng unit. So ayun. Eto na, release na natin ngayong araw. So ngayon mga ka-auto, kung wala kayong unit, tutulungan ko kayo, hahanapan ko kayo ng unit. Hiace Decontent. Yan, di ba? So mamaya, video natin yung mga units dito sa showroom, then video natin yung release natin for today. Bye for now. Yun, no? Fortuner LTD mga ka-auto. Available yan dito sa dealer na to. Pero kahit saan dealer, hahanapan ko kayo. Hilux FX Aircon. Ito na. Oh. Then, daming tao. 11 PM na. Pero dami pa rin nagre-release. Ayun, no? Vios GRS. Ang ganda ng GRS. Tapos ito, ano ba to? Altis. Yan. Corolla Altis GRS. Tapos Veloz. Veloz. Innova. Innova Zenix. Ito. Then Camry. Camry na hybrid. Ito. Tapos ito yung Yaris Cross na hybrid din. Yan. So kung naghahanap kayo ng unit, pwedeng pwede. Tutulungan namin kayo. Oh, meron ditong Raize, tapos Wigo. Ang daming tao. So mamaya, yun nga, yung video ng release ng ano, ng natin ngayong araw. So ayun, Hilux Black, Pogi. Ayun oh. Hilux Conquest 4x4 manual. Sa mga naghahanap ng Hilux Conquest, pwedeng pwede. Hanapan namin kayo ng unit. Tulungan namin kayo. So mamaya na ulit. Habang naghihintay kami ng mailabas yung unit. Yan na oh. Yan ang unit. Ganda ng silver, boss. Ito na yung unit ni client. Silver talaga siya. Tapos sabi niya, kahit ano na lang, basta may dumating. Punta kami sa puti, pero bumalik kami sa silver. Ito na oh. Ang ganda.
Ganda ng kulay. No? Yan, walang sensor. Ganda, 15-seater to eh. Yan. Yung radio, stock pa rin. Tapos, 6 gear. Ayan, 6, hindi, 5th gear lang pala to. 5th gear lang, tapos ayun. 15-seater ang upuan. Wala pang mags. Walang hubcap. Baka magtaka kayo. Yung mga decontent ngayon, eh wala pa rin hubcap talaga. Yan, walang fog light. Wala pang fog light to, boss. Oo. Ganda. Ganda ng kulay. <laughs> Kayo bida ngayon, boss. <laughs> Ganda, no, ma'am? Ganda ng kulay. Check nga natin yung loob. Si Elias to eh. Magiging kabady to ni Gaspar. Oh, yan oh. Ito, yan yung aircon niya. So, yung iba kasi naglalagay ng blower dito para mas lumamig. May tanong sa comment na kung malamig daw ba kahit iisa lang yung aircon. Malamig yan. Pero syempre, dadating din yung time, maglalagay din kayo ng blower dito para umabot lalo sa dulo. Pero malamig pa rin yun. Ganda. Ang kintab. Yun! Picture tayo! Picture kayo ba? Sige. Ay na, picture ako kayo. Para pagdating na susi, ano na? Teka. Ayan. 1, 2, 3. Yan, yan. Ayos. Send ko na lang sa'yo, boss. Ayun, di ba? Teka. 1, 2, 3. Yun. <laughs> Papindot lang yung ano, yung puti.
Okay. 1, 2, 3. Sama pa. 1, 2, 3.
Yun. Thank you. Boss, ang laki. Ang laki ba? Malaki yung susi. <laughs> Sige, boss, demo ko na sa'yo. Oo. Oh. Wala namang bago dyan, boss eh. Ito sa aircon, boss.
Aircon, paano magbukas?
Yan, sa rear lang.
Rear, pipindot yan.
Sa likod. Oo. Oh.
Pero pag binuksan ko, yung on sa harap.
Ito. Ito, 1, 2, 3 lang.
Yan.
Tapos yung setting.
Ito na, ito laging...
Basta ito, oh, templado na to, okay na to.
Oh, ayan, templado na to.
Dito dapat yan nakalagay.
Tapos ito, boss, ito, yung aircon niya.
Pipindutin ko lang yan para mag-on.
Oh, pindutin mo, tapos 1, 2, 3, 4.
Okay, pag ganon, off. Okay, off. Tapos sa rear.
Oh, airbags ito, dalawa lang.
Sa rear. Ito.
Sa rear, ito, boss.
Ito.
Yan, oh. Tapos ilaw. Ito, ilaw sa likod. Off.
Okay.
Yan.
Tapos, kaya mo na anak. Tapos yung sa gas.
Sa gas, boss, ito. Teka.
Tsaka sa engine.
Parehas lang yun. Ito, boss. Ito. Ito sa gas.
Okay.
Yan. Then, ito yung sa engine. Hindi, sa hood yan. Sa engine, sa ilalim.
Madali lang din yan.
Oh, check natin. Mamaya.
Pero,
Coolant lang yan.
eh.
Yan. Yun, oh.
Tapos yung takip.
Ito, boss.
Sana. Kaya tapos.
Ayan. <laughs> Nasa kabila. <laughs> Yan.
Ha? Ito. Dito, dito.
Oo.
Yan. Tama ba?
Yan.
O dito sa kabila?
Hindi, okay na yan, boss.
Hindi, dito.
Okay lang, yan. Okay na.
Yan. Handle engine.
Engine, nasa ano. Ayan, coolant. Radiator. O, check natin yung engine.
Tapos ganun lang din ang pagbagsak nun. Parang Vios.
Oo, boss.
Parang tapos yung engine, boss.
Parang Avanza. Ito. Ito may...
Ilan? Strap isa.
Oh, yan. Yung strap, ito.
Oo, yun nga.
Yan.
Yun.
Tapos, ito rin. Paresto ni Gaspar eh.
Ah, okay. Aaral niya yan.
Ito. Yan, boss. Sige, angat mo, boss. Nakabukas, nakaangat na yan. Yan, ito. Baba mo muna, boss. Yan.
Ay, wala pa.
Takalak pa. Yung isa.
Dito, kabila.
Kita mo na, boss.
Yan, okay, boss. Yan.
Ah, dito naman yung isa.
Oo, dyan naman, boss.
Ay, hindi tama.
Ah, teka.
Ano ba ito? Iusog.
Oo.
Ah, okay.
Yan.
Yon.
Yan ang engine. 3.0 na yan, boss.
Ah, may steering na pala yan.
Powerful na. Ha?
Steering.
Oo, boss.
Parang walang ganyan yung Avanza.
Eto?
Oo.
Meron.
Wala, wala. Never ko nakita ng ganyan yun.
Ah, talaga? Ayan. Ganda ng makina. Ang laki, no? 15-seater lang talaga to, boss. Pero yung iba nga, yun nga, sinisingitan ng upuan. Kaya nagiging 18-seater. Baba na natin.
Wala na ba?
Move.
Talagang ganun, normal lang.
Ayan, yan.
Normal na medyo mahirap.
Oo, boss.
Ganun, ah.
Yan. Nakasabit na ba, boss? Yan.
Oo, ayan oh.
Sige, boss. Yan. Yan, okay na.
Tapos, hindi ito na iuusog.
May center seat. Oh, hindi. Fix lang siya.
Saan nalagyan na ng barya?
Yun lang. Barya. Barya.
Ang dami kong barya eh.
Yan.
Ito lang, ganun lang.
Hindi, card lang yan eh. Oo, pero kasi ako dito ako naglalagay. Kasi yung kay Gaspar, dito radyo, tapos dito yung isa.
Ate, baka maglagay na lang ako dito ng ano.
Oo, yung pinakang center console niya. May nabibili nun.
Ah, palagay dito?
Oo, lagay ng barya.
Ito sa windshield ba yan?
Tama.
Ito ang sa radiator.
Radiator. Coolant.
Ganun.
Yun nga, 15-seater lang, pero may mga sinisingit na upuan eh. Yan, dito nilalagay yung paningit na upuan. Saka dun sa kabila. Kaya nagiging 18. Tapos dito, eto may dinudugtong dito. Yan. Engine cover. Hi ka. <laughs> Yan boss, ibagsak mo para hindi magkadent. Yun! Okay na. O, yan yung spare tire. Sa ilalim. Yun. Yun boss, yun nga. Dadating yung time, lalagyan mo yan ng blower. Para hindi masyadong ano.
Saan nilalagay?
Ha?
Saan banda nilalagay?
Dito, sa gitna. Yung, ayan oh. Ayan, dyan.
Ah, parang nung nag-e-FX ako.
Oo, parang sa FX.
Tapos may sumakay sa akin, yung biglang hinto ko, tapos biglang sa kanya, punto, putok ulo.
Oo. Yun lang medyo off dito eh, no? Medyo mabigat eh.
Mabigat tsaka pumipitik.
Oo, pumipitik. Si Gaspar, ano eh, may hydraulic.
Ah, smooth.
Oo, smooth yun.
Hindi natin kaya sila sa.
<laughs> Hindi, boss, natapat lang. Thank you, Boss Rick, ha. Salamat. <laughs> Halogen pala. Hindi ko nabanggit yung ilaw. Halogen lang to. Yan. Panalo. Susi na lang. Okay na. Sulit ang paghihintay, boss. <laughs> Yun nga eh.
Napabilis pa nga eh.
Yung iba, ang tagal naghintay eh. No? Tayo, 11 days lang. 11 days lang in the making. Ano? Pwede na. Pwede na yung busina. Kahit nga huwag ka muna magpalagay. Pero kung magpapalagay ka, dito yung lalagay.
Oh, yung dalawang nakaganon, trompa.
Dito. Yan. Pwede na, boss. Babiyahe na.
Anong size yung ano nito? Kasi pag naglagay ka ng dadalhin mo sa Dagupan, aalo ibabaklas ka.
Oo. Ay, kadali. Oo. Pinaplano na nila, sir, yung out of town. Siyempre. <laughs>
Igaganon ko lang.
Oo. Yan, yan.
Tatanggalin ko lang ganon.
Yes, boss. I-move mo lang. Yun! Baba mo na.
Ha?
Baba mo na, boss.
Wag, wag. Sa inyo eh. Pormahan eh. Kaya alam mo na.
Oo.
Ayos, oh. Ganda.
Pwede, pwede.
Okay ba yung sakyan mo, oy?
<laughs>
Picture mo na, padala mo na kay Rose eh.
Boss, balita. Yan. Ito yung kapalit ng Avanza. Hiace na, di ba? Pang pamilya na, pang business pa eh. Panalo yan, boss. Anong oras na ba? Galas dos, no?
Nahirapan yata sa buti, inuukay pa yata. Pero yung saan dyan, yung saan doon.
<laughs> Hindi, in-out na yun, no? Ayun, no? 2 p.m., 2 a.m., ha?
Ganun ba? Saan dyan, saan doon? O yung, pati yung manual, di ba?
Oo, yun, yung manual. 2 a.m. na, mga ka-auto. Pero syempre, customer smile. Yun yung habol natin. At the end of the day. 3.0 na makina. Lakas, no? Yung ang deluxe, 2.8 lang yun.
Ito 3.0 eh. Ayan yung deluxe. Oh. 2.8 engine, tapos ito 3.0. Ano ba mas gusto nyo mga ka-auto? Syempre. Ako kasi yung katulad ng mukha ni Gaspar yan. Katulad. Ganda. Business. Family. Pwedeng pwede. Iniikutan na ng Sir John, no? Pwedeng pwede na to. Baguio, kahit saan gusto mong paniklayin. Unang kuha niya sa akin, yun nga, Avanza. Pumasok daw sila ng showroom. Pumunta daw sila ng showroom, nakamotor sila. Ako daw yung lumapit sa kanila. Ayun, nag-apply ko sila, na-approve. Yun, 2013 yun eh. Tapos sila yung, yun nga, sila yung unang naging, ano, parang family friend na kliyente, gano'n. Hanggang sa dumami na ng dumami. Ngayon, pangatlong sasakyan na sa akin. Kumuha sa akin ng Vios, tapos ito, pangatlo na. Yung Avanza, binenta namin nung November 19, birthday ni Ma'am V. Nalungkot pa nga, syempre, kahit paano may masakit para sa kanila mawala ng Avanza. Pero, sabi ko, at the end of the day, mapapalitan ng bago. Kung may umalis, may dadating na bago, mas maganda, mas malaki. Di ba? So, ito na yon. Yung HiAce na yon. So, napakaganda ng HiAce na to, mga gamit niya sa business. Actually, si sir nag-business. Pero nung bago dumating itong client, yung unit, daming struggle. And yan yung hirap na hirap sila magbiyahe kasi pumunta sila sa Baguio. Tapos, naiinip na si client. Pero sabi ko, sir, tiwala lang. Dadating at dadating na yan. Magkakaroon ng himala. At ito na nga, ilalabas na natin yung sasakyan nila. So, maraming salamat, Sir John Reyes at Ma'am Virian Bonsol sa tiwala. Sa paulit-ulit na tiwala. Yun nga, tropa ko na talaga to sila. Family friend. Hindi lang basta kakaibigan, hindi lang basta kliyente. Family friend na as in. Sobrang bait kasi ni Sir John. Sa ni Ma'am V. Hindi sila nagbabago. Simula't simula, 2013. Eh, syempre, kailangan natin suklian yung pagiging mabait nila. Diba? So, ayun mga ka-auto. Kung kailangan nyo ng ganitong unit, inquire na rin kayo sa akin. Hahanapan natin ng magandang deal.
Yun, no? Hiace Commuter Decontent. So, yun. Thank you po sa tiwala. Sir John Reyes at Ma'am Virian Bonsol. God bless po. Salamat po sa paulit-ulit na tiwala. Mag-ingat po kayo. Meet, ayan po si Elias. Tapos si Gaspar yun. Pupuntahan ko na. Ay. Thank you, Lord. Bago pa ulit. <laughs> Loyal na client yun. Nakakatawa yung kliyente. So, thank you talaga. Ito si Gaspar. Bye, Gaspar. Hi, Gaspar pala. Salamat po sa tiwala. Alas 2 na, grabe. 2 a.m.
Ano sa akin picture akin?
Oh, sige, sige.